Sa mga nagtataka kung bakit nakakapag-suggest ako na hindi na kailangan ng consultant sa pag-a-apply sa ibang bansa, it's because yun din ang naging trabaho ko. Alam nyo, kung ang isang consultancy firm ay willing ka talagang tulungan, ganyan, hindi sila mag-charge ng napakalaking halaga. Kasi yung mga agent nila, yung mga consultant na hinahire ng mga consultancy firm na ito, is paiba-iba din. Galing sila sa ganitong consultancy firm, pupunta sila dito dahil mas maganda ang offer sa kabila, kaya sila pumupunta. So, kapag na-employ na sila, meron silang target revenue, isa-isa sa kanila. Monthly, meron ka dapat i-meet na target para sa revenue mo. Meron kang matatanggap yan na salary aside from sa commission mo. So, kung ilang tao ang naipasok mo sa company, ganyan, iba ang mag-handle ng case niya. For example, ako, consultant ako, hindi ko siya iha-handle. Kukunin ko siya as tao. Sasabihin ko sa kanya ang breakdown ng babayaran niya. 40% upon ganito, 40%, 20% kapag lumabas. Yung sa 40% na yon, sa unang babayaran niya, sa initial payment niya na 40%, assessment lang siya ng mga papers, yung mga submission ng mga paper na ganito, kailangan na niyang magbayad. Kailangan na siyang magbigay sa iyo ng paunang bayad. So, guarantee. Ano ang guarantee ng isang kliyente mo na siya ay mapapasok sa pool o kaya ma-accept ang kanyang application? Oh, na ano ang guarantee niya? What's the guarantee? Hindi ka makakapagbigay ng guarantee. Sasabihin mo lang, kasi kailangan mo ng revenue eh. Kailangan mo may maipasok sa company. Ganun yun. Kailangan kumita ka. Aside from salary mo at saka commission, kailangan mong kumita. Yun ang point. Kaya yung mga agents, talagang puspusan sila mag-convince sa'yo para pumasok ka doon at i-avail mo yung mga services nila. Ikaw na kliyente, dapat maging matalino sa pagpili sa kanila. Yung bang ibinigay na advisor mo na maghahandle ng case mo ay susubaybayan talaga.
May mga agents na na-overlook nila ang case mo. For example, ganito, meron ka na palang approval. Merong case, naalala ko, meron case na approve na pala siya. Tapos, sa dami ng mga kliyente niya, hindi niya namalayan na approve na ang isang kliyente niya. Hindi niya namalayan, hindi niya nagamit ang visa kasi meron siyang expiry, hindi niya nagamit, na-approve na pala siya, hindi niya alam na na-approve na ang kliyente niya. Kasi naman busy siya sa pag-accumulate ng mga kliyente sa dahilang gusto niyang marami siyang maipasok. Kaya sa mga naghahanap ng mga agents o consultant, tignan mabuti. Kung pabago-bago ang agent, iba na naman ang mag-handle ng case mo. Ganun yun. Kaya dapat, kapag pili ka ng consultant, dapat tignan mo kung yung mga nagha-handle ng case ay ilang years na sa company, ganyan. Kung okay sana ang maging agent, ang maging consultant, bakit hindi pa sila ang pumunta dun sa bansang yon? O, di ba? Bakit hindi pa sila? Bakit kailangan nila ng ibang tao? Bakit kailangan nila ng pera ng ibang tao? Dahil sa business, ang agency, ang consultancy, tumatakbo, nabubuhay ng dahil sa mga kliyente. Kaya kung ikaw marunong kang magbasa, marunong kang sumunod sa instruction kung paano gawin ang isang bagay, huwag ka nang kumuha ng isang consultancy mo. Huwag ka nang kumuha ng agent mo. Lalo na kung nakapagbayad ka na, naka-full payment ka na, kasi marami dyan. Nagpo-full payment sila sa akala nilang mas mapabilis kasi naka-full payment na sila. Mas mapabilis. Ayun ang notion nila, mas mapabilis. Pero hindi nila alam na kapag nakapagbayad ka na, hindi ka na ang priority, hindi ka na ang priority kasi wala na sila makukuhang revenue sa'yo eh. Naka-fully paid ka na. So, ano pa ba? Wala na. O, di ba? Kasi gusto mong ma-avail sana yung mga discount-discount, ganyan. Pero dahil nakapag-fully paid ka na, ay nako, day. <laughs> Hide and seek ang labanan dyan. Hide and seek ang laro na dyan. Kapag ganyan, kapag tatawagan mo sila, sasabihin, ay wala pa, wala pang update. Ang status ng application mo, wala pa. Wala pang nakakakuha sa'yo. Ganyan. Kaya dapat maging wais sa pagpili ng ating mga agents. Huwag tayong padalos-dalos. Tignan natin ang reviews ng kanilang kumpanya. Meron dyan mga reviews nila. Pero huwag tayong mag-rely lang din sa reviews kasi gaya ko. O, diba? Sabi nila sa akin, nung nagpagawa ako ng salamin ko, sabi nila sa akin, "Ma'am, Pwede pong mag-post ka ng review doon sa ano namin. O, syempre, alam nila na ako ang magre-review. Kaya ang ginawa ko, positive review. O, di ba? Kahit na hindi ko naman nagustuhan. O, di ba? Ganun yun. Kaya dapat maging mapanuri, maging wais sa pagpili.